Yung kabuti! <laughs> Sa wakas. Sa ilang oras na paghahanap, nakakita din kami ng kabuti.
Natakbo yan?
Guys, gusto nyo makita yung kabuti, nandiyan sila. Yan.
Ilalim.
Dahil po nawala na ng ano, ng pag-asa makakuha ng kabuti. <laughs> Ayan na po ang lakad ni Ronel. Ito po si Ronel Baculo, taga Bicol. <laughs> Ah, buksan mo na ang bahay mo. Ay. <laughs> Hi guys, panibagong araw, panibagong kalokohan. Ngayon nga pala pupuntahan namin si Susana. Ang bilis ko magsalita, di ka? O, kukuha kami ngayon ng kabuti. <laughs> Nagrarap. <laughs> Kukuha kami ng kabuti dahil tagkabuti na ngayon. Mga sukol. <laughs> Kagaya ni ano, Angelito. <laughs> Angelito Sukol. <laughs> Ay, may tatanong pa pala tayo kay Angelito, ano? Uncle Joel. Mamaya, pag nakita natin dito. So, surprise namin si Susana. Tingnan natin kung sasama siya sa ano, sagingan, maghahanap ng kabuti. Abangan nyo kami guys mamaya. Let's go! Kaya maingay. Pupunta na kami sa bahay ni Susana. Masyado nang masukal dito sa kanilang kagubatan. <laughs> Rico, madudulas pa kami. Tingnan natin kung anong ginagawa ng mag-asawa. Oh, gubat. Dudulas pa. Yan. Tingnan natin. Ala, kautot na. Huy! Huli kayo, huli. Huli, huli, huli. Huli, raid, raid. Raid. House raid. Maghanap kami ng kabute. Asa mga tao din eh? Aba, bigla na wala yata. Aba, busy busy oh. Sana all. Ang sweet. Maghanap kami ng kabute.
Ha? Kabuti?
Nanonood pala sila oh. Busy busy oh. Oh, huli. <laughs> Ala, teka, aso nyo?
Kay ano?
Wow. Busy busy panunood. Oh.
Ano sadya?
Ayun, natatanaw. Natatanaw po natin yung magandang tanawin doon. Saan?
Hindi mo tunay yan.
Maghanap kami ng kabuti.
Hindi ka tunay yan.
Ha?
Hindi tunay yan.
Eh, baka takki mo makita mo ta. <laughs> Takki ni Kitkit. <laughs> Baka takki ni...
Kilala ka naman yan.
Oy, baka takki ni ano, sino nga yun? Angel. Oh, let's go. Kaya pala hindi ka pinatatawag kita doon pagkakape tayo. Kay Angelito.
Ano sa ganito?
Sabi ni
Ano, makidlat lang yan eh.
Guys, ito na po. Kasama na namin ang ano, nag-iisang diwata. <laughs> Si Susana. Kasama na namin si Susana at saka si Ronel. Bahala yan, may dala-dala ng cellphone pag natamaan ng kidlat yan. <laughs>
Masarap ng aming pinamit kami.
Ang sarap ng bayabas nyo. Hmm?
Kaming tatlo, nag-imerdo kami sa agin.
Bayabas, oh.
Kasama yung tayo na rin na tayo na yun, Susana kasi rin
Kasama si Ronel, oh.
Alay, hindi yan.
Ayan, oh.
Galing kay Totoy Dani yan ano.
Busy, busy. <laughs> Busy, busy, busy. Maghanap po kami ng kabute.
So!
Let's go.
Ansi.
Di, may kalaban, may kalaban, bilis. Bilis, may kalaban. Susana, bilis. Ihanda mo sa ako, bilis. Dali. Ihanda mo sa ako. Gi. Gi, gi. Ihanda mo sa ako, sa ako.
Ate, oh, tinapay.
<laughs> Maghahanap kami ng kabute.
Maghanap kayo ng kabuti. Wala kayo nakita kabuti? Ha?
Chay, chay. Chay, chay.
Marlon na nakakuha.
Nangahoy sila eh.
Diyan yung Marlon? Ay, Marlon.
Oh.
Tuloy na bukas.
Sipag naman ni Kami, yo.
Naghahanap kami ng kalaban.
Maghanap kami ng kabute.
Ay, <laughs> pala kala ko kalaban.
<laughs> Naka-ready na yung kalaban, oh.
Hindi natin kayang ano yun yan.
Tara!
Pag tinitigan tayo ng killer ay niya wala.
Maghanap kami ng kabute.
<laughs> Ah, tingnan, binagdaan ka na, diyan ka na sa video.
<laughs> Kinukuha na ka namin para kayo naka-video.
Ah.
Yo. Si Cameo ang naghahanap ng tao.
Oo.
Ay, ang daming sukol oh.
Kabuti muna.
Oy, dami.
Yan, sukol. Kabuti. <laughs>
Sukol na kabuti oh.
Papaya.
Kala ko sukol na eh.
Ganda sakyan sana ni Ronel.
Ya, tagdig, tagdig.
Ha?
Kalabaw. Anong kulay niyan, brown?
Black. Ay.
<laughs> Ay, ang cute ng kalabaw.
Uy, may kambing.
May laking kambing niyan.
Abay, kanino yan?
<laughs>
Ano? Agaw?
Ay, nakailaw nga ang ano mo!
Kanino yan?
Ha?
Kanino yan, agaw?
Patayin!
Naghahanap na po kami ng ano. Ang nakita namin ay hindi kabute. Patingin. Kuhol. Nakakain daw yan. Patingin.
Bayuko.
Yung pinaka ano, bayoko. Sabi mo kayuko.
Malapit, malapit na sa kayuko.
Sabi ni Susana kayuko daw. <laughs>
Iisa na kita ko.
Hindi naman ikaw nakakita yan.
Dito na po kami sa gubat.
Ako.
Yun.
Oh, dito na.
Excited me.
Pacharmy.
Stop!
Asa na si Susana? Baka naligaw na. May nakita ka ng kabute, Susana?
Wala nga eh.
Wala pa.
Kuhol.
Diyan nga.
Ang laki ng lagay. Wala pa laman. Ngayon guys ay kami po ay naghahanap pa. Na-searching pa kami ng kabute. Kabute specialist.
Uste ako.
Sana makakita na kami ng kabute dito sa gubat. Dahil dumidilim na po. Yan. Wala stick. Whew. Yun guys, nakakita kami ng saging na hinog. Pahingi ho kami ng saging. Whew. Saging sa gubat. Ay, sarap nito. Susana, oh.
Loko, kakabaga na naman ako.
Hmm? Mm.
Nasa ako.
Sarap. Matamis.
May
Minimo, minima.
Yeah, kabuti! <laughs> Sa wakas.
Dami oh, dandahan.
Oh.
Sa ilang oras na paghahanap, nakakita din kami ng kabuti.
Nakatakbo yan?
Guys, gusto nyo makita yung kabuti. Nandyan sila, oh.
Dami oh.
Nasa ilalim?
Yan.
Ari Susana oh.
Wow!
Kabuti.
Ari oh, dandahan
Oh, sukol oh.
Ang
Oh, sukol.
ano.
dami!
Saan?
Sako, sukol.
Yan, sukol.
Yan, dami.
Tingin. O, dali.
Ayun na,
Ari, ari, ari.
Yan, dami.
susukulan.
Ari, ari
O, dali.
Ay, mapuputol.
oh, ari, ari.
Yun.
Oh. Lulutuin natin mamaya doon sa inyo.
Yun. 3 points. 3 points.
Ay, pulutan natin mamaya.
Ayun.
Yun, ang dami. Yun, oh. Yun, oh, kabuti.
May nasibol pa yun, oh.
Nasibol pa rin kahit pala tinabasa na ano.
Diyan, meron dyan.
Oh.
Ah,
Titingnan pa uli natin doon sa dulo.
Oh,
wow, ang dami.
Oh.
apakan naman mga kabuti.
Boy.
Yun. Kabutihis.
Meron pa, meron pa.
Isang oras na yata kami naghahanap ng kabuti.
Ayun!
Ngayon na kami nakita.
Ayun!
Saan?
Ayun, ang dami!
Saglit, baka matapakan mo.
Ba, oh.
<laughs>
Bakit tayo?
Ayun! Ayun!
Saan? Dahan-dahan lang. Ah.
Ah.
Pakita mo dito yung pagkuha ang kabuti.
Ah.
Oh.
Pakita niyo dito yung pagkuha ng kabuti.
Ah.
Ito guys yung kabuti, oh. Yan.
Dito boy.
Sukol. Woo!
May ano pa yan, may kasamahan pa yan.
Ala!
Are, are, are.
Ari pa pala, dami.
Kanina pa kami naghahanap. Nasaan Uncle Joel?
Dali, dali!
Saan? Uy! Wala, dami.
Ay, bakit ako?
Surti, surti.
Pero tayo makaisang tao tayo.
Dali. Kabuti, kabuti.
Pumasok ko mga Ala, yung nga!
Tingin.
Nahati.
Nahati. Nasaan?
Dami!
Tingin. Asaan? Yun.
Nagdurog-durugan na.
Na, naunahan tayo ano, Ronel, yung ano, pag ano.
Sukol.
Doon pa sa dulo doon.
Meron pa doon.
Are, are.
Saan?
Yan oh.
Saan?
Nadurog-durog Ronel, oh.
Ayan oh.
Yan, yan, yan.
Yan!
Saglit. Dahan, dahan.
Oh.
Ah, yan, yan. Buni.
Ayan, dalawa oh. Oh, dalawa.
Yun. Sa wakas, nakakuha din kami ng kabuti.
Lampos na yung iba.
Hala.
Lampos na.
Nalang tatay na.
Na yung tutay na. Iba.
Yun. Nakadami na kami guys, oh. Mm. Sarap niyan sinabawan.
Oo, lalo na ginisa.
Wow, wow, wow. Ginisa na.
Meron wala.
Oh!
Wala, nasaan?
Ala! Ala!
Where? Rhea, video, video us, video us. Rhea, video us.
Ang dami! Labasan mo!
Video us. Video us.
Oh, sige, sige.
Let's go! <laughs>
<laughs> Yan. Dahil durog na ang ating kamote. Ayun oh, sabi na meron din eh.
Kabuti. Andito kami ngayon sa gubat. Ay, paa pala yun. <laughs>
Ayun, Joel.
Ang dami.
Ay,
Tabas
Ay, naku, aray!
naku.
na ng kulang ko yun.
Ayun pa, Joel!
Naglalaglagan na yata dito ang ahas.
Nasa ilalim!
Huwag kayong mag-alala.
Sana, saglit.
Kape!
Pag ako kasama, takot ang ahas sa akin.
Aray!
Takot ka sa iyo. Ayun pa.
Sa kanila pala.
Sukol, nakita ko.
Meron pa sa mga ano yan.
Ay, ito pa, Susana, oh.
Bako doon sa taas mamaya.
Ha?
Ayun, oh, sayang.
Ha?
Haring
Tanggol na.
Ah, ito, oh.
amag ng iba, no?
Ah!
Ito, oh. Saglit.
Naamag na. Tayo doon sa taas ulit.
Let's go!
Let's go.
Diyan kaya sa pag, ano dyan, masukal na.
Wala dyan. Sapa na yan.
Si Susana, ano yun?
Doon tayo doon.
Ano yan? Hanap mo dyan?
Kaya hanap nga ako sa ito.
Kinagat ko na yung kamay mo. Putang ina mo.
Ito yung kabuti dito.
Naghahanap ko ng kabuti na
Yan, nahubuan ako.
<laughs> Aray, aray! Aray, teka lang.
Diyan, diyan, wala dyan.
Nilgang. Matalahiban.
Yan guys, oh. Ah, mamaya na uli. Ah, saan ba dito?
Kasi kasi mga pampal na.
Ito lang? Ito?
Oh, yan. Hindi pa isa pa.
Ate!
Yan, isa pa.
Ito, isa ko yung marami pa lang. Marami pa lang.
Mga tahiban pala. Yan ano.
Asa ba isa?
Yan, ay, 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 yan.
Ala, ala, tingnan mo, may maganda.
Ilalim.
Parang bulaklak.
Ay, wag yan, wag yan. Wag yan.
Ano yun?
Wag yung pakialaman yan. Hindi atin yan. Kanila yan.
Sabi po. Dahil po, nawala na ng, ano, ng pag-asa makakuha ng kabute. <laughs> Ayun na po ang lakad ni Ronel. Ito po si Ronel Baculo, taga Bicol. <laughs>
Nami kayo yan, nami! Nami kayo!
Ito na po ang asawa ni Susana ngayon. Maawa po kayo. Magpadala na po kayo ng pera. <laughs> Pampadialysis. <laughs> Ano, bigla na ano, nag-street ng daan. Oh. Paano ka pa dadala? Ayos ka na pala. <laughs> Ito mo ang kanyang asawa. <laughs> Nahirapan pagkuha ng kabute. Nakakuha po kami ng kabute. Ito po, isang sako. <laughs>
Sa akong walang laman.
Tingnan natin mamaya ang laman. Kapagod. <laughs> Si Ronel.
Alo, yung apat ano? Ah.
Pag-stop mo na daw, pagod na lakad yun. Ah, buksan mo na ang bahay mo.
Pipindutin ko. Pipindutin ko muna.
Ay. <laughs> Si Susana nandun sa loob. Kararating lang namin guys. Pagod na pagod kami pangunguha ng kabute. At ito po.
Ay, mapakita sa kapitbahay?
Ito po si ano, Mayor Concepcion. <laughs> Ang dami namin nakuha ng kabuti guys. Oh.
Magulangan.
Ang dami.
Ano?
Kasama namin si Marin yung Susana. Si Ronel pagod na pagod oh, paghahanap ng kabuti ng mga sukol. At yung mga isang aming assistant <laughs> taga-video. Yan, oh, ang dami.
Ay, tinapon na ito.
Yan guys, oh. May kinuha pa kami sili.
Ay, hindi, ano yan, no? Pwede pa rin.
Ako, isang ulaman din to guys, oh.
Wag na, wag na.
Sarap nito ng may paminta.
Ang dumi.
Lutuin natin mamaya.
Busy-busy ka, Susana, oh. Pagpapasok ng kanyang nilabhan sa kanyang bahay, oh.
Na yung kuhol nyo.
Busy-busy, baka na mabasa ng ulan. Ano? Buksan nyo na yung ano nyo, kuryente. <laughs> Ay, wala pala yung kuryente. Solar pala.
Lutuin na yung ano. Pakita mo na yung ano.
Solar, ayun oh, solar.
Sungar.
Yung kuhol.
Nailaw yung solar nila. Nasa call. Oh, kuhol. May dalawa na pamprito. <coughs> Atching. <laughs> Sorry po. <laughs> Inabot.
Ay, saging mo, saging mo!
<laughs> Ala? Ala? Ala?
Dumaan lang si Ronel eh.
<laughs> Guys, ito na po ang kabuting madami, oh. Uy, sana all. Saan nakita yan? Dami.
Sana all.
Ito ang amin nakuha. Yun. Isang planggana din naman pag nilapit. Oh.
Parang ang dami ano.
Ito po ang nahuli, oh. Marami na isang sabawan yan, oh. Sarap niyan.
Oh, dagdagin na dyan.
Yan. Dadagdag na daw natin. Abay kayo.
Yung kanina kay Marlene Reggie.
Yan, ang dami. Oh, guys.
Please.
Ang dami naming kabote. Hoy, sakto.
Buti.
Kabote plus kabote. Mini kabote. Woo! Sarap. Pinagtimpla pa ng Uncle Joel ng kape.
Babasagin mo to, babasagin.
Oh.
Isang kape.
Sana all.
Mamaya hati na lang.
Bigyan ni Ate Bina yung ibang kabote. Ang dami. Sarap niyan.
Bali ko po.